Sino nga ba si Fidel Valdez Ramos? Siya ang ika-12 Pangulo ng Republika ng Pilipinas, kilala bilang Steady Eddie, ang leader na nagdala ng disiplina, reporma at pag-asa sa bansa matapos ang magulong panahon ng politika noong dekada 80. Ipinanganak noong Marso 18, 1928, si Fidel V. Ramos ay isang West Point graduate at nagsilbi bilang Chief of the Philippine Constabulary at Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ngunit higit pa sa pagiging sundalo, si Ramos ay isang nation builder, isang leader na pinairal ang sipag, disiplina at pagkakaisa. Noong siya'y naging pangulo mula 1992 hanggang 1998, hinarap niya ang hamon ng ekonomiyang bagsak at bansang nahahati. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, isinulong niya ang programang Philippines 2000, layuning gawing industrialisado at modernisado ang bansa bago sumapit ang bagong milenyo. Ilan sa kanyang mga malalaking tagumpay ay ang pag-angat ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng liberalization at privatization ng mga industriya, tulad ng enerhiya at telekomunikasyon, pagpapabuti ng infrastruktura, mga kalsada, tulay at paliparan na naging daan sa pagpasok ng mga mamumuhunan, pagtataguyod ng kapayapaan sa pamamagitan ng kasunduang pangkapayapaan sa mga rebeldeng grupo sa Mindanao. At higit sa lahat, pagpapanatili ng katatagan at tiwala ng mamamayan sa pamahalaan. Si Ramos ay kilala rin sa kanyang hands-on leadership, laging maaga, disiplinado at determinado, isang huwaran ng leadership by example. Para sa kanya, ang tagumpay ng bansa ay hindi lamang nakasalalay sa gobyerno kundi sa pagkakaisa ng bawat Pilipino. Dahil sa kanyang malasakit, disiplina at malinaw na direksyon para sa bansa, si Fidel V. Ramos ay itinuring ng marami bilang isa sa pinakamahusay na presidente ng Pilipinas. Isang leader na nagbigay daan sa pagbangon ng ekonomiya at naglatag ng pundasyon para sa maunlad na hinaharap. Si Fidel V. Ramos, ang sundalong naging simbolo ng kapayapaan, ang leader na nagturo ng disiplina, at ang pangulong nagpatunay na ang kakayahan at katapatan ay tunay na sandigan ng progreso. Kaya nga hanggang ngayon, nananatiling tanong ng marami, kung magkakaroon muli tayo ng leader na tulad ni FVR, gaano kaya kalayo ang mararating ng ating bansa? Don't forget to like, share, and subscribe for more stories about the great leaders of the Philippines.